Kinsa may atong pangalan, kuya?
Jis Malinaw.
Jis Malinaw.
Ako di na siya makita nga apil sa ebidensya ba nga mutabang sa ako.
Unsaon man kanako pagtabang? Kung pananglitan natay itabang sa imo, unsaon ta makapagtabang? Kuya, taga-asa man ka? Ha? Taga diri ra? Kinsa may imong pangaon?
Oh.
Taga diha ka? Kinsa may imong pangalan? Kay mabalik ko diri, ikaw tagaan tagyapon ka og kuan.
Si Jis Malinaw nasa Purkalia.
Ha?
Purkalia sa Jis Malinaw.
Oh.
Ang ako ate nara diha.
Unsa gani, kuya? Ang taga diri ra ka?
Purkalia ko.
Ah, taga diri. Ah. Kung sa may sud ari imong kuan, imong bag.
Pagaw.
So na ako nakita si kuya, guys. So akong gitaga og Dunkin Donut kay nang snack po Miss Dunkin Donut. Akong gitagaas kuya. Kinsa ato pangalan, kuya? Kinsa may atong pangalan? So di makakuan si kuya no siyang pangalan no. Og sa iyang pangalan. So luoy po guys kuya guys kay murag wa gyud siguro ni siya ikaon pa no kay oh makita man nimo sa pagkaon niya nga kuan si kuya. Kanang paspas na tubig diri, kuya. Dia. So kung balikon ta ka ugma diri, asa man ka nako pwede makita?
Pare ra, pare.
Nganhi ra gyapon ka?
Oh, ano taga na ko sa nara.
Oh.
Inay mo lang inon na so nara diya sa Purkalia Abis sa Verde at ba.
Oh.
Nasa sa Sitio Ibay kita. Ang una nga igsoon ako.
Basig ipangita kanila karon. Ha? Basig ipangita na kanila. Muuli pa ka ngadto sa inyo. Kinsa may atong pangalan? Kinsa may atong pangalan, kuya?
Ang tanang Jis Pa Facebook ba sa kanang ako ate ba? Nya pangutana nimo China, China.
China.
Di na siya makita nga apil sa ebidensya ba nga motabang sa ako.
Unsaon man kanako pagtabang? Kung pananglitan natay itabang sa imo, unsaon ta makapagtabang?
Aw, nara sa inana lang ka.
Ha?
Nara sa inana lang. Imo pangutana pangutana pangutana.
Kinsa may atong pangan, kuya?
Jis Malinaw. Jis ako first name Jis niya, ang middle name Pakana.
Jis Malinaw, taga diri ra kas Cogon. Pakana.
Ang last name Malinaw.
Malinaw. So dugay na ka diri nga naglakaw-lakaw diri.
Ako ra giyatang kay na may kon nara ko giiwak na kanang nasa opisina sa ba kanang mga
Oh. So luoy kay kuya, guys. Nara ni diri nariyang pagkaon, no. So mobalik ko ugma, ari ra gihapon ka nako makita dire. Ha?
Buhat dali ka ko na balik. Inana lang kanang buhat dali ka kanang inana lang ba nga kanang mobayad sa ito sa imuha kanang parang ang kabayad na kanang negosyo ba kanang sa opisina na nara sa China ba.
Pas ana, sina.
Ayan natin mo sa internet.
G. Suloy kay kuya, guys. Diara ni siya dapli sa kalsada, no. So hopefully makita ni siyang tag makita ni siya siyang kaliwat yan ikuhaon niya dire. Kay luoy man nara ni siya dire, guys. Kung mag-uwan, asa man ka mahigda og mag-uwan?
Oh, naman na. Pwede man
Ha?
pwede ra ko pa na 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 na
Punta ka dire ugma, ha? Ari ra gyapon dire.
Patagay lang donut na makaon ba.
Oh. Donut gyapon nimong papalit. Sige, balikon ta ka ugma dire, ha. Kay mo nga man mi, ha? So ari ra gyapon ka nako makita. Sige kuya, sige. Sige, amping dire, ha. Sige, bye-bye.